Nasa finale na tayo. Yun. Oh.
Critics ba? Lalo naman yung mga Pinoy.
Um, bale, second day namin ngayon.
Ha? Hindi naman nila sakop ito eh. Hindi yung baba na yan eh. May nakabili na yan eh.
Mm. Hindi ka, yung, yung sa baba, saka, saka ano daw, hydroland daw. Kaya ayoko lang ano.
May nakabili na yan. Alam ko, alam mo, may nakabili na yan. Hindi naman kita sino yan.
Kaya nga, hindi, katiwal na sila.
Hmm. Siyempre, totoo yun. Mukhang matibay rito.
Second day.
Mm-hmm.
Ayan, eh, balik na natin takip, balik ulit tayo. Takpan muna natin. Hindi natin pwedeng biglayin. So, tatakpan muna.
Sa gamit, sayang.
Pero alisin natin pala yung mga ano dito, soft drinks. Mga takip, no?
Oo.
Para hindi halata na.
Oo.
Oo.
Pwede, pwede, pwede.
Kasi kahit takpan natin yan.
Mahalata agad sa ganun.
Oo, ba may pumunta na rito, may mga ano eh. May mga Datu Puti. Kandila, okay, nakatago naman eh.
Hindi kita yun.
So yun na muna. Balik ulit tayo. Uh, fourth day, umpisa uli. Tanggal muna tayo ng takip. Ah, kailangan to may takip bago iwan. Baka tayo masalisihan.
Tawag na kagabi. Akala ko gabi na. Eh, yung sumurveillance dito.
Ah. Meron?
Yung tumawag kagabi.
Ah.
Yung sumurveillance dito.
Ano sabi?
Wala eh. Minus na.
Kailangan ko ba ito? Hindi na.
Hindi na.
Hindi. Hindi. So, palaki natin yung ano, yung butas. Mahirap pumasok sa loob. Yung mga nakaabang na bato. Para safety. Alisin natin ibabaw. Alisin na natin yung trap. Para babagsak na natin naman, hindi gumalaw sa inyo. Hindi nakapalso yun. Tapos packet tayo rito, hindi ko magalaw. Yan ang pa-pagtuloy na natin. Yun yung tatabing taas pagka punta sa ilalim. Kailangan alisin yun. Baka sumabay ka dyan sa bato, ah.
Hindi na gumagalaw. Babagsak eh.
Ayan, oh. Uh, ang balon.
Malaki-laki rin yan ha.
Ang malaki. Kalaki yan dun eh, oh.
Matindi naman ito. Ang daming ano, ang daming trap. So, dahan-dahan lang. Tingnan natin yung galaw ng ano. Ito malaki to. Baka hindi kaya ng ano natin.
Ito, ito. Makunat ang clay pag natuyo.
Ha?
Makunat ang clay. Pag natuyo. Parang semento. Oh, matigas naman.
A few moments later.
Hi guys, uh, hindi na natin itutuloy yung ating uh, pinaprospect na Yamashita Treasure. Hindi natin alam kasi medyo delikado yung sitwasyon. Uh, mas mahalaga yung buhay kaysa yung baka sakali. Kaya siguro stop ko muna yon at uh, hindi kasi natin linya yan. So sumama lang naman tayo ng for experience, makita lang natin sila, pero in-stop na nila dahil nga sa ganun. Sinabi ko masyadong delikado, masyado yung ano, unsafe condition. At saka pangalawa, yung mga gamit kasi wala naman talagang high-tech na gamit para sa na sure ball. So ganun na nga nangyari. So siguro kung merong merong uh, tawag dito mag-manage uh, at merong mga papeles para maayos, maganda-ganda sana. Pero for uh, for safety reason, stop na lang kasi hindi natin linya yan. So in-stop na rin nila at iba na lang. So stop tayo doon guys. Okay, thank you.